Yan mga kaibigan, grabe pong init. Ang oras po ngayon ay twelve thirty-eight. At humina pa po ang tubig. Grabe po ang init mga kaibigan. Parang hindi kayang pakiramdaman. Grabe oh. Kaya diligan po muna natin ang kalsada para lumamig-lamig ng konti yung singaw dito sa loob ng aming bahay kasi ito po ang mahirap pagkatabi ng kalsada ang bahay natin. Talagang lahat po ng init sa labas eh sa loob po ng bahay ang singaw. Yan mga kaibigan, ganyan po ang init ngayon dito sa amin. Yan po, oh, walang kaulap-ulap. Mabuti nga kahit papaano may hangin pero hindi pa rin talaga ma, ano, malamig ang pakiramdam. Alam niyo po ba yung pakiramdam na nakakasuffocate? Yan po ang pakiramdam ngayon ng aming mga katawan. Tapos ganyan pa, humina pa ang tubig. Pero malaking bagay po kapag nadiligan po yung kalsada kasi naiibsan po yung singaw ng semento. Pasok po yan sa loob ng bahay namin yung singaw ng semento na yan. Tapos dagdagan pa nitong nakatambay namin tricycle na, di ba? <laughs> Nakakatuwa isipin. Binili lang ni Lolo Dodong para intambay yung tricycle na to. Kasi hindi nga siya makapag-drive dahil malabo nga ang mata, di po ba? So, akala ko ibibenta, pero nagbago po ang isip, kaya yan. Yan, nakatambay dyan. Tapos yung mga bubong na mainit, yan pa po ang uh, sumisingaw na init sa loob ng aming uh, bahay. Grabe po, buti na lang yung aking apo dito sa kanilang uh, kwarto ay may aircon. Hindi po kakayanin ng bata yung ganitong init. Kahit man nga yung mga matatanda talaga. Ako, alam niyo mga kaibigan, hindi po ako nakatapos ng ano eh, paligo ko sa banyo. Suffocate na po ako kasi yung bubong po ng aming banyo, open po yung bubong. Uh, ang sahig po nun ay semento. Kaya yung singaw po sa loob ng banyo ay para pong pugon. Suffocate po ako eh. Talagang inom po ako ng aking uh, gamot sa high blood dahil grabe po. Kaya dito na po ako nagpatuloy sa labas ng aming uh, bahay dito po sa terrace pala. Dito po ako nag, yan o. Diyan po ako nagpatuloy ng aking paligo. Ayan mga kaibigan, kaya ito din mga kaibigan ang kagandahan kapag may mga halaman po tayo. Kasi yan din po ang isa sa Nagbibigay ng uh, lamig sa loob ng ating bahay. Grabe na mga kaibigan, kakaiba po ang uh, init ngayon. Sobra po. Ngayon lang po ako nakaramdam. Nakakanervyos po minsan na pakiramdaman yung init. Lalo na kapag yung tibok ng puso natin eh hindi normal. Tapos uh, ganun pa kainit. Kaya mga kaibigan, ingat po kayo ha. Mag-ingat po talaga kayo kasi masyado pong mainit ang panahon ngayon. Yan, ang mga sitwasyon ng buhay natin ngayon, tumataas po yung mga bills natin, tubig at saka kuryente kasi yan po talaga ang ano. Doon po sa kabilang side na yon, ayan o. Pag ganito pong oras, medyo malilim na po yung uh, konting area nila. Pero pagdating po mamaya ng two o'clock, andito na po yan sa amin ngayon ang ano, ang init. Tapos pagdating ng two o'clock, iinit po ulit doon kasi lalagpas na po sa bubong ng mga bahay ang ano eh, ang uh, sikat ng araw. Kaya pareho po kami yan pagdating ng two o'clock. Lalo na po dito sa area namin, dito po talaga yan ang mapupuruhan ng init. Yan mga kaibigan, ay salamat sa Diyos kasi may tubig. Yan, medyo naibsan po ang singaw ng kalsada. Grabe po mga kaibigan, alam nyo, ngayon lang ako uli nakaramdam na yung para kang nasa loob ng pugon. Yung alam nyo po yung nag-uuling ka, tapos eh, yung singaw ng init. At ito po ang nakaka-high blood talaga na panahon. Kaya inom-inom lang po tayo ng tubig mga kaibigan. Tapos wag po natin kalimutan mga kaibigan yung ating mga maintenance na gamot. Naku, wag niyo pong gawin yung pag-oras na ng atake, tsaka lang po kayo magpapabili ng gamot. Dapat po andyan lagi. Ako po, lagi po akong may Catapres. Meron po akong uh, pang ano, sa malapot na dugo. Meron po akong pang uh, kabog. Pang uh, stop po sa kabog ng uh, puso. Grabe mga kaibigan, no? Mainit po itong uh, singaw ng bubong nitong tricycle na to eh. Kasi ano yan eh, plastic. Ewan ko ba kay Lolo Dodong kung anong gagawin niya dyan sa motor. Yung aming tricycle, ang patungan, sabitan ng mga basurahan. Tapos dyan sinasampay ang mga basahan yan. Yan po ang use ng aming tricycle.
Lagyan ko rin doon ng tubig sa tapat ng aking mga apo dahil grabe din po dyan ang singaw ng init sa area nila. Ayan, mga sinampay ng aking manugang. Maaga po naglaba yung kanyang kapatid. Maaasahan din naman talaga ng ate. Yan, yung ating mga halaman, diligan natin para mapreskuhan din sila. Kawawa naman. Grabe mga kaibigan ang init. Nasaan bang araw mga kaibigan? Teka, tignan natin. Ayan mga kaibigan ang araw. Nandito talaga sa tapat ng bahay namin. Uy, hindi tayo makatagal. Kaya pala grabing init ngayon dito sa loob ng bahay namin dahil yung singaw po doon sa bubong na semento, yan po ang uh, maano sa loob ng bahay namin. Sumisingaw. Meron din po kaming maliit na aircon dito sa area namin. Pero patay po tayo sa bill ng kuryente nito kapag dalawang aircon ang umaandar. Ay nako mga kaibigan, pray-pray lang tayo. Sa Diyos lang talaga tayo umasa. Dahil ang Diyos lang talaga ang pag-asa ng buhay. Hmm, ayan, ang ganda nga oh kasi humahangin-hangin. Pansin nyo, gumagalaw ang mga dahon ng uh, halaman, mga dahon ng malunggay. Ayan mga kaibigan, naibsan na ng konti ang uh, singaw ng kalsada, pero kailangan talagang ba basain pa ito ng maayos. Tapos after ten minutes po yan, tuyo na po yan uli. Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang po muna. Basta ang lagi kong paalala, mag-ingat po tayo. Yung iba po nito ay uh, pumunta na sa loob ng mall dahil doon po ang aircon. Ang problema niyan, paglabas naman natin galing sa mall, eh para naman pong nakakasuffocate na init ang sasalubong sa atin. Kaya i-neutral po natin ang ating uh, katawan. Kailangan makasurvive tayo sa mainit na sitwasyon. Sige mga kaibigan, hanggang dito na lang talaga. Mag-ingat po talaga kayo. God bless us all po.